May mga taong gumagalaw sa mundo, mga hindi napapansin, mga kaunti lang magsalita pero malalim kung tumingin. Ang mga introvert ay nabubuhay sa pagitan ng mga layers ng realidad na bihirang mapansin ng karamihan. Habang ang iba ay nalulunod sa ingay, sila ay nakikinig sa tunog sa ilalim nito. Habang ang karamihan ay nagmamadaling tumugon, sila ay nagmamasid. Hindi sa mga salita, kundi sa enerhiya, motibo at mga manipulasyong hindi nakikita. Matagal na nilang nararamdaman na may mas malalim na puwersang gumagalaw. Isang tahimik na sistema, isang psikolohikal na agos na nagtutulak sa mga tao upang sumunod ng hindi namamalayan. Sinasabi nito sa kanila kung ano ang nanaisin, kung ano ang katatakutan, kung ano ang hahabulin, at kung paano mag-isip. Tinatawag ito ng karamihan na normal na buhay. Pero para sa mga introvert, ito ay kontrol na nakabalatkayo bilang kalayaan. Kaya't sila ay nagmamasid, sila ay humihiwalay, sila ay lalong tumatahimik. Dahil habang mas tumitindi ang kanilang pagmamasid, mas nagiging malinaw. Ang pinakamatinding digmaan ay hindi sa labas ng mundo, kundi sa loob ng isipan. Dito nagsisimula ang kanilang tahimik na paghihimagsik. Hindi sa pagsigaw, kundi sa pagkakita. Hindi sa pakikipaglaban, kundi sa pag-unawa. Number 1. Ang ilusyon ng kalayaan. Ang mga introvert ay matagal nang nakakakita ng mga bagay na hindi napapansin ng iba. Habang ang karamihan ay mabilis kumilos, naghahabol ng papuri, atensyon at pakikisama, ang mga introvert ay nananatiling tahimik, kalmado at mapanuri. Nakikita nila kung paano ipinagmamalaki ng lahat ang kalayaan, ngunit bihira nilang mapansin na ang mga pinipili nila ay hindi tunay na kanila. Nagpo-post sila dahil nagpo-post ang iba. Hinahabol nila ang hinahabol ng iba. Pinaniniwalaan nila ang pinaniniwalaan ng karamihan. At tinatawag nila itong self-expression. Pero nararamdaman ng mga introvert ang irony. Ramdam nila na hindi ito kalayaan. Isa itong pagsunod na nakadamit na pagiging unique. Ang hindi nakikitang master ay hindi namumuno sa pamamagitan ng dahas. Namumuno ito sa pamamagitan ng emosyonal na pagkondisyon. Pabulong itong nagsasalita sa mga uso, sa mga inaasahan, at sa takot na maiwan. Nakikita ng mga introvert ang hindi nakikitang hibla na nagdudugtong sa bawat isa sa isang hindi nakikitang puppet master. Takot sa disapproval, pagkahumaling sa pansin, at adiksyon sa mga distractions. Kaya bago pa sila kumilos, sila ay nagmamasid muna.
Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan ng tapang. Ito ay kamalayan. Alam nila na sa sandaling tumigil ka sa sariling pag-iisip, isinusuko mo ang iyong kalayaan. Alam nila na ang tunay na kalayaan ay hindi ang kakayahang gawin ang gusto mo, kundi ang disiplina upang tanungin kung bakit mo ito gusto. At kapag pumasok na sa isip ang katotohanan yon, imposibleng mabuhay muli ng walang kamalayan. Number 2. Ang mga maskara ng master. Walang mas nakakaunawa ng mga maskara kundi ang mga introvert. Hindi ang maskarang suot sa mukha, kundi ang maskarang tumutubo sa loob ng isipan. Ang hindi nakikitang master ay hindi kailanman nagpapakita bilang kalaban. Nagkukunwari itong may mabuting intensyon. Lumilitaw ito bilang moralidad, lohika o kahit kabaitan. Nagiging boses ito sa isip na nagsasabing maging mabait kahit sinasaktan ka na, o huwag kang magsalita baka isipin nilang kakaiba ka. Alam na alam ng mga introvert ang tinig na yon. Ito ang dahilan kung bakit dati silang nanahimik kahit gusto nilang magsalita ng katotohanan. Ito rin ang dahilan kung bakit sila labis mag-isip, dahil ramdam nila na may banyagang puwersang gumagalaw sa loob ng kanilang isip, na humuhubog sa kanilang emosyon. Para sa mga introvert, ang overthinking ay hindi kalituhan. Ito ay paraan ng isip upang salain kung alin ang totoo at alin ang nakaprograma lang. Nakikita nila ang pagpalit ng mga maskara. Takot na nag-aanyong lohika, hiya na nagkukubling kababaang loob, at ginhawa na nag-aanyong kapayapaan. At kapag natukoy ng isang introvert ang mga maskarang ito, unti-unti niya itong binabaklas, pira-piraso. Ngunit hindi ito madali. Ang makita sa likod ng mga maskara ay katumbas ng pagtanggal sa mga ilusyon na minsang nagbigay ng kapanatagan. Ibig sabihin nito kahit ang ilang bahagi ng iyong pagkatao, yung mga natutunang tugon, mga echo ng inaasahan ng iba. Ngunit tinatanggap ito ng mga introvert ng buong tapang. Mas pipiliin nilang mabuhay sa katotohanang masakit kaysa sa ginhawang bulag. Dahil para sa kanila ang pagiging totoo ay hindi luho. Ito ay paraan ng kaligtasan. Number 3, ang tahimik na pagsunod. Alam ng mga introvert ang kapalit ng tahimik na pagsunod. Nararamdaman nila ang hindi sinasambit na utos na ngumiti kahit hindi nila gusto, na magsalita kahit ang katahimikan sana ang mas malakas na tugon, na makibagay kahit hindi maganda sa pakiramdam ang conformity. Ginagantimpalaan ng lipunan ang ingay, hindi ang lalim. Pinupuri nito ang mga marunong umangkop, hindi ang mga marunong magtanong. Ngunit ang mga introvert ay may ibang ritmo, ritmo ng katahimikan.
Habang ang karamihan ay sumasayaw sa kaguluhan, sila ay kumikilos lamang kapag may kabuluhan. Nagsasalita lamang sila kapag ang salita ay hindi na maaaring palitan ng katotohanan. Ang ganitong uri ng paglabag ay banayad. Hindi ito maingay na rebelyon. Ito ay pagpipigil, isang uri ng kapangyarihang nakakayanig sa mga maingay. Ang katahimikan ng mga introvert ay nagsisilbing salamin. Nire-reflect pabalik sa iba ang kaguluhang pilit nilang iniiwasan. Kaya madalas hindi mapalagay ang mga tao sa presensya ng isang introvert dahil ang kanilang katahimikan ay naglalantad ng mga katotohanang tinatakbuhan ng marami. Hindi sila sumusunod sa mga uso. Hindi nila sinasamba ang kasikatan. Sinusundan nila ang tahimik na kumpas ng kamalayan na nagtuturo paloob. Sa mundong sanay tumugon agad, nagiging makapangyarihan ang marunong huminto. Ang katahimikan ng mga introvert na dati ay tinuturing na kahinaan ay nagiging banal. Ito ang tahimik na sentro na hindi kayang galawin ng mga unos. Dahil kapag tumigil ka ng sumunod sa ingay, saka mo lamang maririnig ang sariling kamalayan. At doon nagsisimula ang tunay na kapangyarihan. Number 4, ang mga tagapagtanggol ng sariling kadena. Dumarating ang panahon na sinusubukan ng mga introvert na ibahagi ang kanilang mga napansin. Sinisikap nilang gisingin ang iba, mahinahon, taus-puso, hanggang sa mapagtanto nila kung gaano kadelikado ang katotohanan sa mga taong ayaw pang magising. Kapag nagsalita sila tungkol sa mga lihim na manipulasyon, tinatawanan lang sila. Kapag binanggit nila na karamihan sa emosyon ng tao ay nakaprogram, tinatawag silang negative. Kapag ayaw nilang makisabay, nililabelan silang boring, antisocial, o weird. Kaya natutunan ng mga introvert ang isang mapait na aral. Hindi mo maliligtas ang mga taong ipagtatanggol ang sarili nilang kulungan. Nauunawaan nila na karamihan ng mga tao ay hindi talaga naghahanap ng katotohanan. Ang gusto nila ay ginhawa. Mas nais nila ang ilusyon ng kapayapaan kaysa sa disiplina ng kalayaan. Kaya huminto ang mga introvert sa pagpapaliwanag. Tinapos nila ang pangangatwiran. Umatras sila. Hindi dahil natalo, kundi dahil nagising. Alam nilang kapag ibinahagi mo ang katotohanan sa ayaw makinig, nagiging ingay lang ito. At ang ingay mismo ang mundong kanilang tinakasan. Kaya't bumabalik sila sa kanilang pag-iisa, hindi bilang mga itinakwil, kundi bilang mga tagamasid. Mula roon pinapanood nila ang mga patterns na paikot-ikot, ang mga siklong umuulit, ang mga ego na nagsasayaw, at ang mga ilusyon na nagtutunggali para mapansin. Natuto silang maging matyaga, natuto silang maging hiwalay, at ang detachment na yon ang nagiging kanilang tahimik na sandata. Hindi na sila natitinag ng pangungutya, maling akala o pagtanggi. Napagtanto nila ang pag-iisa ay hindi kalungkutan. Ito ay kaligtasan mula sa manipulasyon.
At number 5, ang bihirang pagtakas. May mga introvert na lumalalim pa, yung hindi lamang nakakita sa hindi nakikitang master, kundi nakakatakas din mula rito. Sila ang mga taong namatay psychologically. Hinayaan nilang gumuho ang kanilang mga ilusyon hanggang wala nang matira kundi katotohanan. Ang natitira ay presensya, kalinawan at kapayapaang hindi na matitinag. Hindi na nila hinahabol ang kahulugan dahil sila na mismo ang naging kahulugan. Hindi na sila naghahanap ng pagkilala dahil alam nilang ang pansin ay pera ng kontrol at tumigil na silang magbayad nito. Ang kanilang katahimikan ay may bigat. Ang kanilang kawalan ng galaw ay may magnetismo. Hindi maipaliwanag ng mga tao pero nararamdaman nila ito. Ang tahimik na otoridad na nagmumula sa isang taong hindi na alipin ng mga hindi nakikitang sistema. Kumikilos sila mula sa kamalayan, hindi emosyon. Mula sa layunin, hindi bugso. Nakawala na sila sa kontrol na pinapagana ng distraction at ang kalayaang yon ay nakakatakot sa mga taong nananatiling bihag. Dahil ang tunay na kalayaan ay may sariling vibration at kapag pumasok ito sa isang silid, nagsisimulang manginig ang lahat ng huwad. Ang mga introvert na ganito ay hindi nangangaral, hindi nakikipagtalo. Sila ay nabubuhay at sapat na ang kanilang presensya bilang isang uri ng tahimik na rebelyon. Isinasakatawan nila ang katotohanang iniiwasan ng mundo, na ang tunay na master ay hindi tungkol sa pagkontrol sa iba, kundi sa pagmamaster sa isipan na minsang kumokontrol sa iyo. Sila ang mga hindi nakikitang rebolusyonario, ang mga tahimik na mandirigma, ang mga taong ang kapanatagan ay naglalaman ng kulog. Ang hindi nakikitang master ay walang kapangyarihang kontrolin ang hindi nito kayang tuksohin. At yun ang dahilan kung bakit ang mga introvert, yung natutong umupo sa katahimikan, humarap sa sarili nilang anino at ginising ang kamalayan, ang pinakamatinding banta na kailanman nitong hinarap. Sapagkat sa huli, ang pinakamatinding pagtutol ay hindi maingay. Hindi ito sumisigaw o nakikipaglaban. Ito ay nagmamasid, umuunawa at tahimik na tumatanggi. At ang katahimikang yon, yung nakakatakot sa mga hindi sanay dito, ay siyang tunay na anyo ng kapangyarihan.